Ayan guys, ito yung ulam ko ngayon. Ayan, isda na naman ang ulam ko guys. Isda, sinigang na isda. Ayan.
Ilaw.
Ayan, kanin. Kain na tayo guys. Sarap. Tara, kain na tayo. This it.
Kawit mo doon, oh.
Kawit, kawit, pag magkawit. Oh, ang galing ng cameraman ko. Eh, lagay mo pa sa taas. Kain na tayo guys. Ulam natin isda. Sarap. Sinigang. Ano, Say? Ayaw mo kumain, Say?
May pa daw. Higupan mo ng sabaw, Say.
Mainit pa yung sabaw. Sarap.
Mahal ng tinda nila doon, dalawa 180. Doon kalahati nga.
Kaya nga. Mahal naman talaga silang magtinda ng isda dyan, no? Dati mura lang, tapos ngayon, ang ano na, mahal na.
Kasi ga, naalam lang, may takbuhan. Hindi na masyado.
Ang galing talaga ng cameraman ko. Ang galing talaga siya maghawak ng camera talaga.
Kinilaw. Sarap ng kinilaw.
Sabaw pa lang, ulam na. Sarap talaga ng sabaw talaga. Pag sariwa pa yung isda.
Ang kinilaw? Hmm? Sarap.
Ano?
Puro kanin.
Longganisa tapos ano? Akala ko ba isda ang binibenta niya, ba't ano?
<laughs>
Buti, longganisa na naman.
Pandinig mo lang yun.
Sabi niya kanina salay-salay.
Ganisa.
Nung malayo pa siya.
Okay.
No. Narinig ko, salay-salay daw. Nung malapit na siya, longganisa na. Nabingin na ata ako.
Gutom lang yan. Kain lang.
Gutom lang talaga. Ayan, ulo. Ulo.
Taba.
Ang kalat yung ano na likod. Nadurog.
Oh, ito. Ito.
Akin yun.
Sa'yo yan.
<clears throat> Thank you, Lord. Nabusog ko.
Malikot talaga ito yung cameraman ko. Malikot. Papasahuran ko nga ito para hindi sa gaano malikot. Kaso lang wala akong pagpasahod dito eh. Hindi na nga tayo makapunta ng malayong lugar para makapag-vlog. Tapos papasahuran mo pa yung cameraman mo. Pasensya na yung mga nanonood ah. Kasi masyadong malikot yung cameraman ko. Ah. Nagutom din ata yung cameraman ko eh.
Mm. Tikman.
Sa sunod nga iba-vlog ko yung mga kapitbahay ko. Yung ano ba, yung mga ichichismis ko sila sa aking vlog.
Mm.
Meron akong subscriber na ano ah.
Ganon.
Chinichismis niya yung kapitbahay niya.
Mm. Baka alam nilang kapitbahay.
Bigla ko pa. Busog.
Kasi wala na akong pang-upload eh. Kaya chismis ko na lang yung kapitbahay ko.
Kaya busog na.
Hmm? Pawis na ako.
Hmm?
Pawis na.
Say. Tikman nga sa'yo.
Ah. Grabe. Ang sarap kasi ng sabaw.
Higop sa no? Nakapawis.
Mm-hmm.
Tikman.
Ang cameraman ko, napawisan na rin. Kaya ko na nga. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa mga nanonood. Lahat nga nanonood dyan. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Lahat ng mga viewers ko, thank you sa inyo lahat. Isa na lang, isang subo na lang. Lahat na ng suporta, thank you.
Turo sipon ah. Busog.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.